What is up mga men? So ayun, dumating na yung bago nating suspension sa likod. Itong K Y B suspension para kay N MAX. So ito siya, bali dalawa, tsaka to. Ayan. Harap likod talaga para maganda yung play. No? Oh. Yan ang nilalagay na yung
Kalam sa kalam talaga. Grabe yung kulay ng
boom, yeah! You know, oh ay, ay. Grabe naman yung play. Bale, ayun, for today's video, papagandahin natin yung play ng suspension ni N MAX natin. Kasi alam naman natin, when it comes to Yamaha, pag mga scooter, except lang sa mga bigger C Cs, pagdating sa scooter kay Yamaha, especially Aerox, N MAX, hindi ko lang sure sa iba, pero yung suspension talaga, matagtag. Yun nga problema ko dito sa tinakbo kong one five, one thousand five hundred ninety-five to be exact. Biggest downside talaga is suspension. Wala na akong napapansin, suspension lang talaga. Well, sa Aerox ko rin dati, ganun lang din. Suspension lang yung problema ko. Pero all in all, especially sa speed, wala akong masabi. Talagang may hatak talaga. Parang mas mabilis ko pa si N MAX kaysa kay Aerox ko dati. Or di ko lang sure kasi syempre bago pa to eh. So ayun, papagawa natin yung suspension natin. Bumili ako ng ano, K Y B na pang N MAX. Sa ibang bansa yun yung stock na suspension. So ayun, ipapagawa ko ngayon is harap likod talaga para maganda yung play. Well actually, to be honest naman, from Pampanga, dumaan ako ng Bulacan. So alam naman natin na grabe yung daan from Bulacan to Manila. Sobrang lubak-lubak nun. Mas malalalim ganun. So yun, napansin ko okay naman siya. Pero wag ka lang pre-preno. Pagka may butas, malalim ganun. Kasi pag prumeno ka, syempre bababa yung motor nun. Tatama pa sa lubak, tutukod talaga. So napapapikit na lang ako eh. Kasi rinig na rinig ko yung tukod eh. Expected ko na yun syempre, galing tayong Aerox eh. Siguro sa ibang bansa, tolerable naman yung stock suspension ni N MAX. Kasi, kasi ma-, mas maayos naman ata yung kalsada doon pair dito. So kahit hindi na i-tune or i-repack yung suspension nila doon, okay na. Ito kasi some areas ano eh, malala talaga eh, malubak and madaming inaayos, ganun. Madaming butas. Yun, dito sa kalsada natin, need mo talagang i-condition yung suspension ng motor mo. Kasi mas mapapamahal ka kung masisiraan ka eh. Dahil sa mga lubak dito. And syempre yung safety mo nun, pwede kang madisgrasya.
Sabi ko nga, yung rear suspension ko, okay siya pag may angkas, pero pag mag-isa lang ako, tumatapon ako. Tapos yung harap naman, talagang tumutukod. Ramdam ko hanggang ano, panel gauge, ganun. Tapos may tunog pa. So ayun, bumili ako ng K Y B version three na ata to. Bago siya, pero ipapa-tune pa natin ulit. Paparepack natin, ganun. Magkaiba kasi yung oil na gamit nun eh. And then, yung stock natin sa harap, ipaparepack natin. Doon tayo papagawa sa Pop Shock. Dami ko ng motor na pagawa doon. Yung N K four hundred ko dati, doon ko pinagawa, harap likod. Aerox, front lang kasi nag-R C B ako nun, yung likod. Fully adjustable. Okay naman yun kahit na di na i-tune or i-repack. And sa R three, yun. Pinatune ko yun ng for race tuning. Subok na talaga si Pop Shock. Actually dati, nung papagawa ko sa nila, di pa sila masyadong patok nun, gano'n. Di pa sila sikat nun. And alam ko na talaga, nakita ko yung potential. Maganda yung gawa eh. So yun, medyo maulan guys. Yan, tumila naman. Right. Tayo sa Pop Shock. Wala daw pila eh. Pag sinearch siya sa Waze, lalabas naman. So ayun, makakapunta kayo agad. Ayan si Pops.
Nasa Tarlac po.
Ayaw nga no. Si Atong.
Ay, may umalis.
Kakalis lang. Hintayin ko na lang. Nandito pala si Coach. Coach. Wala ka Starlock.
Dapat.
Bago lang to, hindi pa nag-isang buwan. Pero ang tagtag na.
Oo, konti lang naman na langis na
Front suspension muna yung i-tune. Alright. Touring, touring na. Ito yung mga gamit nila dito. High-tech na sila eh. Dati walang mga ganito eh. <laughs> So binabaklas na yung front suspension natin. Kita natin yung oil kung gaano kanipis. Stock oil ng N MAX. Mangitim-itim na. Kahit bago.
Grabe yan eh.
Yung kabila. Yun. So drain na drain talaga yung stock na oil ng front shock. Yun siya. Kahit bago pa.
Ilang buwan na to? Isang buwan?
Oo, isang buwan.
Yan na ako, binabalik na. Tapos lalagyan na ng oil mamaya. Binabalik na yung front suspension ko. Tapos nang i-tune yan. Ikaw ba gagawa?
Ah,
Siyempre ikaw gagawa.
sirain ba natin?
<laughs> Sisirain. Brand new yan. Huwag mo gagasgasan ha.
Hindi yan.
K Y B. Yan ba? Pwede ba yan?
Oh, pwede to. Matutune din to ng maganda.
Mas okay na yan kaysa sa stock mo.
Oo. Mas maganda talaga tong ano.
Okay. Pumayat ka ata ito nga.
Oo. Sa diet. Kailangan magpapayat. Sa high blood eh.
Na-vlog ka?
Oo.
Ayan, ang kulit oh. Nire-repack ko yung brand new na K Y B. Ito si Atong, siya gumagawa lagi na ano ko, suspension. Simula N K, <laughs> Aerox, R three. Andiyan lang pala lumalabas yung langis. Ano, babaklasin mo rin yan lahat?
Hindi na.
Hindi na.
Oo. Okay naman yung system eh.
So, yan yung solusyon namin para umayos yung suspension ni N MAX. Lang yung front suspension pero nirepack. Tapos bumili kami ng aftermarket na K Y B. Yan na, nilalagay na yung bagong langis. Mas madali pala i ano yan, no? I-repack.
Depende na lang kung may tagas. Talagang baklas lahat.
Ah. Yan na, binibid na.
Yan.
Hindi, hanggang sa mapuno lang siya. Capacity nito nasa eighty.
eighty milliliters.
Bawat, bawat isa.
Ayun, tapos na. Tapos na yan, no? Mabilis lang. Inalis na yung gulong. So sa likod, babaklasin pa yung stock. Ano yung naripa? Ayun. Ang bagal ng balik. Ayun, dala ng play.
Ito yung isa.
Ayun, yun yung hindi pa nagalaw. Ayun, tignan niyo yung ano, play. Bumabalik agad.
Talbog.
Yun. Yung binabaklas na yung stock suspension. Kasi papalitan na nung K Y B.
Pang Aerox talaga to. Ito yung bushing ng ano sa N MAX.
Ah, okay. Pero yung size niyan, di ba, ano?
Same lang.
Same lang.
Ito lang yun. Ang lalungkot ka eh.
Yun oh, may baso-baso na.
Hindi kinabit ito panodo.
Ah. Alright. Pogi naman ng may baso. Tignan. Ito. Yun oh. Paganda. Hey, wala nang tagtag.
Kasi hindi pantay dyan eh.
Ay. Oh. Yun. Tagtag pala yan, Max. Ayan. Wala nang tagtag yan. Yan, test drive. Ayun, oh. Popshock lang sa kalam talaga. Ayun. So, yung binayaran ko is three five. Oh, napakaganda ng resibo nila. Bago na. May sticker. Ayan. three five harap likod na. Diba? Okay na to, guys. Wala nang tagtag si N MAX. Dito ko nilagay yung lumang suspension. Stop. Ayun. Una ka, tong.
Ingat, ingat.
Di ka talaga sasama dun? <laughs> Pagawa ko yung R three ah.
Oh, dito.
Sa likod. Bago mag-I R ata.
Set natin yung pang racetrack na lang.
Oo.
Pang racetrack.
Ikaw na bahala. Alam mo na yun eh. Sige tong, ah. Salamat ah.
Ingat, ingat, ingat.
Ayun, natapos na gawin yung shock natin. Okay na okay, guys. Siyempre, wala naman palya eh. Ever since nagpagawa ako sa Pop Shock, okay yung suspension. Ganda na ng suspension ko, di na tumutukod. And di na matigas yung likod. Di bumabalik agad, ganon. Play check ng suspension. <laughs> Ganda na. Ganda na, sir.
Ayun no, wala na akong na-feel na tukod. Di na ako takot umakyat-akyat or malulubak. Grabe, di ko naramdam. Mas okay na yung play niya. Wala na. Perfect na yung N MAX ko. <laughs> Yun lang naman yung problema na ito. Tagtag ng tigas sa likod and tumutukod yung front. So ayun, nakaisip ako ng solution na medyo cheaper. Repack rebuild lang ginagawa. Okay na suspension, hatak na N MAX maganda. Alright, long ride ready. Pwede na akong mag-Coto Mines. Ganda, grabe. Hindi siya yung bumabalik agad. Hindi siya yung masakit sa ano, sa ulo, alam nyo yun. Hindi na dama yung ano, lubak. Well, meron pa din naman syempre. Kasi yung chinon sa akin, pang may angkas to. Pero mas okay na to kaysa sa stock. Tigas nung stock sa likod eh. Tapos yung front suspension ng stock tumutukod talaga. Eto, wala na akong na-feel na tukod. Kahit malalim, ganon, or biglaan, or nakapreno ako before maglubak, ganon. Big shoutout sa ano, Popshock Attack. And syempre kay Atong, kay J B sa front suspension. Kudos sa gawa. Maganda. Advice ko sa inyo guys, pag naka N MAX kayo, mag-invest talaga kayo sa suspension. Kasi yung speed ni N MAX, given naman na yun. Tapos yung comfortability, yung handling, ganon. Yun lang yung ano niya, yung, yun lang yung pagkukulang niya sa stock. Yung play ng suspension. Which is okay na ngayon kasi pinagawa na natin. Di na ako matatakot sa Bulacan. Pag uwi kong Pampanga, papalag-palag na to. So yun lang guys. Ayun, kasi tropa ko na yan sila Popshock eh. Si Atong, especially si Atong. So ayun, very ano naman sila. Kumbaga, komportable na ako magpagawa dun sa kanila. Kasi mababait din yun eh. Warranty pa to. One year warranty yan. So halimbawa medyo natitigasan ka ganon, pwede mong iparepack ulit, iparebuild mo ulit. Wala nang bayad yun guys. So, ayun, yun yung maganda kasi yung warranty na yun, gusto mong iparepack yung suspension mo or iparebuild anytime. Gusto mo ibang play naman, gusto mo racing naman ganon, or naka-racing ka, ituturing mo naman. Yun, anytime yun, pwede mong papalitan sa kanila, papalitan ng oil, ganon, papagawa mo ulit, ganon. Yan yung maganda dito kay La Popshock. And nakita nyo naman yung ano nila, yung gawaan nila. Dami nilang tools, equipments, ganon. Rest assured na ano, maganda pagkakagawa sa suspension nyo. And if halimbawa ano, naiinip kayo, ganon, makita nyo yung ano nila, yung waiting area nila. Aircon yun guys, may T V pa. Ever since naman, recommended ko sila Popshock Attack. Eto na oh. <laughs> Hanap tayo lubak. Eto, eto, eto.
Boom, yeah! <laughs> Alright! Ang ganda na ng suspension natin. Mm-hmm. Very nice na ang play. Yun oh. Oh, ay. Grabe naman. Ay, grabe yun oh. Sunod-sunod na ano. Pakaganda na ng play, guys. Ganito lang yung sekreto. Pagka ayaw nyo sa N MAX kasi pangit yung play ng suspension ng ano, ng stock. Ito na lang gawin nyo. Paripak nyo, front. Yung front ata, nasa one five lang. Yung likod, palitan nyo yung aftermarket, K Y B, and iparipak nyo din. Pero yung iba, nag-R C B, nag-Öhlins, ganun. Siyempre sa ano na yun, sa inyo na yun. Personal preference nyo na yun. Bali yung ginawa ko, K Y B, tapos pwedeng i-repack, diba? three K lang yun, yung K Y B. three two, ganun. Tapos pinaripak ko. So all in all, gastos ko umabot ng three K, three five, six five. Pero solid na yung play. Kahit saan ko nadalhin to. Kala nyo kayo lang yung naghahanap ng lubak. Ito N MAX naghahanap na ng lubak ko. <laughs> Kasi goods na goods na yung play ng suspension. Try natin malubak dito. Try. Boom, boom, boom. <laughs> Ay, grabe naman yung play. <laughs> Ganda, grabe. Okay na okay na ako dito. Ayun oh. Sus naman, okay na. Eto, malalim. Ay. Ito, aakyat tayo. Di na, di na tayo matatakot. Natutukod dito yung harap. Mm. Very nice. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video. Hindi lang sa naka N MAX, pwede kayong magparipak, pwede kayong paayos ng suspension doon kahit anong motor. So ayun, hanggang dito na lang yung video guys kasi naulan na. Grabe, ang ganda ng play. So ayun, like and subscribe if nagustuhan. Again, it's your boy Nitsthekid. See you in the next vlog. Alright, ride safe po tayong lahat. Peace out. O ito, may lubak oh. Ay wala. Maghahanap na talaga ako ng lubak ngayon.